Tapos sa cellphone ko. Kasi na po kayo ha. Ay, nilulubog na naman eh. Oh. Ha? Ayun Maliit. Oh. <laughs> Naubos yung pagkain uh, um, Dito? Aluwi lang? Wala na Wala <laughs> Maliit lang. Wala yung malaki. Ayan. Alam mo yung pamingwit ah, mo? Mm. Hindi kaya ano nang pigamit mo. Ha? Hindi nga binin, di ba? Huli, huli. huli, huli. <laughs> Ayan, huli. Ayan, ko lang tayo, hislan. Ayan, huli, huli. Huli, sandali lang. Ayan, huli. Ano ah, tanggal? Huli. Oh, eh. Saba. Eh. Ayun na. Oh. Huli nga. Oh. Eh laki ah. Oh. Eh. Giminid. Eh gimilid. Wala ka ba? Ayan pa ah. Oh. Eh. Sumabit pa. Eh sumabit pa. Ayan po. Oh. Laki ah. Oh. Oh Iya. Eh Sadiha hagis, Eh. Ayo ndak kok. Jakpat nah, no? Tempo ah. Jangan segede dong. Uma Ayo ayo ayo. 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 Ayo pa. Ayo. Sayang. Di banak di banak agak mabute. Saya, sayang, sayang. Di banak agak gat. Ini nahatokna lawan. Nahatok, Pak. Nahatok, Pak. Ah, kata, Pak. Kata udah sesangka. Dapat. Ito naman. Ayun ah. Na. Ayun ah. Ayun ah. Lulubog yan ah. Lulubog yan. Lulubog yan. Ayun ah. Laki yan. Ayun ah. Laki yan ah. Na. Napapaupo pa ako. Mm. Laki. <laughs> Ala, eh. ayaw mo na. Ha ang laki mo nun. Ay, naka. Hirag. Ayan nga. Andyan lang yan, andyan. Ah, oh, laki nun. Yung, yung pamimingit ko po na to, papart ko na. Ano to, papart to. Yan, i-upload ko to. Uh, halimbawa, ngayon, saka bukas po. Ayan, part 2 po ito. Uh, Nahilig ko naman mga isda. So guys, ayan, naghihintuhan po yung kagat. Yung kanina, eh, karami kong mga kagat. Lako, <laughs> laki, laki o. Oh. Ayan. Ayan, i-reverse po natin ha. Ah. Nakakulong tayo malalaki eh. I-reverse natin to. Ito oh, na na yung sabayon. Yung mga kanan, sabi ko magpitinda kami. O, pwede naman e. Eh. Oh, pang-ihaw. Aba, lalaki ha. <laughs> ayan o. Aray, higit, higit, ang ganito ka na. Ayan pa lalaki. Naku. Malalaki din. Oh, ayan o, lalaki na huli ni, ano. <laughs> ayan, jackpot. Jackpot. Malalagyan, may wag ka lalagyan. Ayan po, pakita mo sa camera. Ayan oh. po, lalaki o. Oh. <laughs> Ayan. Ay. Jackpot, jackpot, laki. Ang yan, huli na yan. Ayan na. Ayan na. si atay yung mga anak hindi hmm. Ubus kung malaki yan ano agad sa kumalagad yan ha sa patataw to lang ah <laughs> reverse natin ayan maliit nakahol naman tayo ng malalaki eh ayan, reverse po natin Kaya nga eh. Kalulu, ah, uh, mo lang, nilubog agad yung kalutang, ano? Hindi lang, <laughs> Ah, naming ko rin eh. Malalim eh. Ganun din eh. Ay, eh, ito. Meron din, ano? Diba, katatawtaw lang ang nilulubog agad. Hindi okay lang. Mabilis ko mag eh. Pagka... Uh, pag maliliit, ano? Sa ilog ganyan eh, mabilis lang umagat pag sa ilog. Ayan po yung hula namin, o. jackpot, oh. lalaki o. Oh. Ayan hanggang no? dito na lang po yung video namin. Eh maraming maraming salamat sa mga bagong subscriber. Ayan, salamat po and God bless po.